Ayan. Waiting tayo dun sa isang kasama natin, nakaputi din. Dito kami sa Melting Potluck. Kaibigan natin kay Caldon. Ganda pala ng puti. Puting ano, upuan.
Yes!
Basta ganun. Ganda pala tignan pag ano. Siyempre shoutout kay Ralph. Ayan, sama natin dito sa Lagro. Halika na. So ayan, mini gathering lang dito sa Melting Potluck Shawarma.
Yes!
So dito sa Lagro. So ayun, yung mga kasama natin, mga naka-upgrade na. May mga white-sided ano na tires. May mini driving light na siya doon. Ayan. Meron din siyang ano. Oh, di ba ang ganda ng puti oh.
Go!
So yun sa kanila napapakita natin kasi sila yung maraming ano, accessories. Oh, di ba? So, oh, Vespa. <laughs> With windshield. At naka side mirror na rin kay Boss Ralph yan. Ayan. So yun, ito pala yung mga may-ari. Kaway-kaway. Ayan. Ayos, di ba? Dadami pa to. Ayan. Thank you. So sa mga hindi nakakaalam na meron pong lock tong manibela.
Wow.
May lock po yan. Dito nyo lang po sa susi. Susiyan nyo po. Isagad nyo po sa kaliwa. Then, yan po. Nakalock po yan. Hindi na po madederecho. So lahat po ng motor ganyan. So pagka tatanggalin nyo po, i-push nyo lang po pa ganon, tapos twist nyo. Para, so okay na po yan. Tapos yung upuan, minsan hindi po siya nabubuksan, no? Pagka ayaw po, gaya po niyan, di ba? Ayaw. Tulungan nyo po dito sa gilid. Paano ko ba? Paano? So, papakita natin kung paano binubuksan yung compartment. Pakita mo yung susi. So, pag tinwist ng pakaliwa, di ba hindi bumubukas? Sabi nila, hirap buksan. Oh. Ngayon, kailangan tulungan natin dito.
Wow.
Kailangan dito. Pagka ayaw pa rin, push nyo dito. Push nyo muna, okay. Bukas. Okay?